ninety-six ka na la? ninety-six? ninety-six years old ka na?
Ano?
Pawis ang binuhos sa umaga pa
Yon mga kaponsi, kamusta kayo? Andito si Lola at bibili. Yon, ano yun la? Kala ko bibili ka. Ayan. Yan mga kaponsi, may ulam na tayo. Ayan, bigay ni Lola. Hi La! Kaway ka naman la. Kaway ka la.
Langka.
Kaway ka.
Oh.
Ganon ka lang kamay. Ayan, ayan po si Lola. ninety-six ka na la? ninety-six?
Ah?
ninety-six years old ka na?
Ano?
ninety-six? Di, ninety ano ka na?
thirty, ninety-three.
ninety-three na si Lola, ayan. So may bigay sa atin si Lola mga kaponsi. Anyway mga kaponsi, ayan, tagal ko rin di nakapag-vlog, ayan, pasensya na. Medyo naging busy tayo lately dahil yung kotse natin, medyo tinotroubleshoot lang natin, ayan mga kaponsi. Para may magamit tayo sa pamilya. Medyo luma na siya mga kaponsi pero goods pa naman, ayan. So welcome back mga kaponsi, ayan, magtitinda tayo, maganda ang panahon ngayon, ayan oh. So yan, nandito tayo ulit sa aming maliit na tindahan. Yun, oh. At itutur ko kayo syempre, ito po ang aming tindahan mga kaponsi. Maliit lang siya pero goods naman, maraming laman. Sa mga bago lang pala mga kaponsi, yan. Ito po palang tindahan na maliit kasi at least meron kami tindahan. Kami mag-asawa po nagmamanage dito. Pagka wala akong pasok mga kaponsi, ako ang nag-handle dito. Ka-endorse ko si Missus So yan mga kaponsi, siguro gagawin natin, magdi-display na lang tayo. Parang wala na rin tayo dito. Ah, marami pa pala. Ayan, pan-Gcash natin mga kaponsi. Oh, yung ulam pala mga kaponsi, <laughs> nakalimutan ko na dito. So, i-safety muna natin to mga kaponsi dito. So, wala na tayong itlog. Naubos na. Tingin tayo sa sigarilyo. May Marlboro, Camel, Mighty. Yan po pala mabenta sa amin ngayon. Ayan, itong mga to. Itong tatlong to. Ayan, meron pa tayong Mighty. Marlboro Lights na lang. Tsaka red, ang ano natin, blue, ayan, tatatlong piraso na lang. Tigisa na lang. Tsaka ano pa bang wala? Para makabili mamaya. Kumusta naman mga kaponsi? Ayan, kumusta kayo? Medyo naging busy ako mga nakaraang araw. Kakahanap ng pyesa. Ayan, shoutout sa may mga lumang sasakyan dyan. Goods, kung goods pa naman, bakit natin ibibenta, di ba? Palitan na natin ng pyesa, pwede pa yan. Ayan, wala pa tayong budget eh. Pag may budget, bili na kayo ng bago. <laughs> So yun mga kaponsi, welcome back ulit sa akin channel. Ayan. Nakamusta lang ako. Stay safe po. Ayan. Magandang panahon. Ayan. Kuya, ano yun?
Diaper.
Diaper. Yan, may bumibiling diaper. Anong size kuya?
Large.
Hap happy pants lang to kuya. Large.
Yan. So yun mga kaponsi, nakabenta na tayo ng Happy. Yan, ten pesos ang isa. At meron pa siyang order na camel. Yun, no? Yun, thank you, thank you kuya. Yan. So yun mga kaponsi, dito ko na tatapusin yung vlog ko at sana na-inspired ko kayo na magtindahan. Ayan. Madali lang ang magtindahan mga kaponsi. Trust me. <laughs> Hindi mga kaponsi, mahirap siya na masarap. Lalo pagka kumikita na, wala namang madaling paraan para kumita ng pera. Lahat dapat pinaghihirapan. Mas masarap yan mga kaponsi.
Tulog ko'y laging hating gabi.
Thanks for watching mga kaponsi. <laughs> Like, comment, and subscribe.
Simot ang oras, hindi na ako nagtabi.
Ayan, kita kita sa next vlog.